Hey guys, welcome to Reel Travels, a travel and adventure show powered by F E B C in collaboration with Shutterlight Digital. My name is Shaira de la Peña, your travel buddy and your host. And today guys, it's day three of our Hong Kong travel series. And today guys, it's gonna be such a fun and exciting day kasi guys, today we will be traveling to Hong Kong Disneyland.
Reel Travels.
Value for money.
Food trip.
Accommodation na sulit.
Reel Travels.
Because adventures are the best way to learn.
Because adventures are the best way to learn.
So ito na guys, after ilang minutes of walking, papasok na tayo here sa mismong pinaka-entrance nila. And of course, this is a Disneyland world. Kaya dito pagpasok natin, we will explore different areas and different themes ng mga Disneyland, showcasing different Disneyland rides, attractions, and shows. Kaya tara guys, let's go! Ayan guys, nandito kami sa Animation Academy, which is the first parang attraction. And I think magda-drawing kami ng Mickey Mouse ngayon. So, ayan guys. Tara! Okay guys, so dito sa Animation Studio, ayan, ito, tinuruan kami mag-drawing ng Disney character. So, ang dinraw namin guys for this, um, time is Donald Duck. Ayan guys. Kamukha ba ni Donald Duck? Let me know in the <laughs> comments below kung na-drawing ba natin siya ng tama. So guys, nandito tayo ngayon sa first area na pupuntahan natin sa Hong Kong Disneyland, which is called Tomorrowland. Ang theme dito sa Tomorrowland is more on futuristic theme, mga spaceships, mga lumilipad na mga orbits na mga planets, mga astronaut. Ganun guys yung theme dito. And now we're going to our first ride sa Tomorrowland. So let's go na guys! Let's go! And guys, tapos na kami dun sa isa pang ride which is called the Ant-Man and the Wasp. Magbabaril-barilan ka lang, tapos pataasan lang ng score. Super nakaka-enjoy talaga. And right now, nandito na tayo sa Marvel the Iron Man Experience. So tara guys, tingnan natin baka nandito si Iron Man. So ayan guys, nasa loob na tayo ng parang ano, lugar ni Iron Man, which is yung Stark Industries. Ito yung tinatawag nilang Hall of Legacy, where the future began. Baka ito yung parang history ni Iron Man guys. Ayan, makikita mo yung mga old memorabilia ni Iron Man. Tapos makikita mo yung mga iba pang memorabilia ng Avengers. Like ito, shield ni Captain America.
Ayan guys, ang galing. At ito guys, ito na si Iron Man. Hello, ito yung kanyang suit. Papasok na tayo dito sa isa namang area called the Hall of Mobility. Ayan, makikita mo yung mga future plans ni Iron Man. Iba't ibang mga Iron Man na robot. Merong Iron Man na mga submarine, may Iron Man na mga drone. Ang galing guys. Kala mo totoo talaga eh, no? Pero ayan, yan yung mga kanilang Iron Man na satellites at rocket ships. Tapos na tayo dito sa The Iron Man Experience. Ang galing kasi para siyang four D or five D type of ride. Tapos papasuotin ka ng glasses. So nagsuot kami ng parang glasses tapos talagang tinake kami dun sa very, very immersive experience na parang ang dami nangyari. Ang dami nangyaring, ano, may pinalabas na show kung saan kami nag-save ng world with Iron Man. It was a very thrilling, uh, thrilling attraction. So tara na guys, uh, hanap pa tayo ng more rides. Tomorrowland pa lang to na area, pero ang dami na natin <laughs> parang nagawa. Grabe, this is just the first out of the many. And right now, ito, ito try natin tong ride na to, which is called the Hyperspace Mountain. So sabi nila roller coaster daw to, so let us see. Grabing experience dito sa Hyperspace Mountain, <laughs> hyper na hyper. Indoor roller coaster siya, pero napakadilim. Tapos madaming flashes of lights na makikita mo. Tapos sobrang bilis guys, like sobrang bilis. Super fun naman siya guys. Medyo kahilo lang, kaya always remember to bring your water dito sa Hong Kong Disneyland. So yun guys, nandito na tayo sa Fantasyland. It's actually an area mostly for, for kids, for toddlers, pero titingnan pa rin natin yung mga rides dito kasi sabi nila super nakakaaliw daw. So ito, itong ride sa likod ko, it's called It's a Small World. Kaya tingnan natin kung small ba talaga yung world. Let's go! Ayan, ayan guys, so sa loob na tayo, papasok na tayo ng It's a Small World. Actually, parang pinifeature daw dito yung mga iba't ibang continents, mga countries. Tapos, it's just a chill boat ride, guys, where you can see different dolls. Parang show yung datingan niya. Tapos, nasa boat kami. Tapos, may tubig talaga dito, guys, sa gilid ng boat namin. Kaya, ayan guys, oh, ang cute. <laughs> Itong ride na to, guys, perfect sa mga kids. Kaya kung may mga anak kayo, dito nyo sila dalhin. Mag-enjoy talaga sila. Yan guys, oh, ang cute ng mga ano, napaka-interactive ng mga manika. Iba-iba yung suot nila from different countries. Tapos lahat sila kumakanta ng It's a Small World. Okay, per continent talaga siya guys. So kanina parang nasa Europe tayo, Middle East ngayon. Papasok na tayo sa Africa. Ayan, ang galing oh.
Ito na yung ano, ito na yung mga manika, mga African na manika. Ang galing, oh. And guys, nandito na tayo, papasok na tayo sa It's a Small World American version. Nakakatuwa dito guys kasi sobrang detailed ng pagkakagawa nila dito. Kitang-kita mo na they've put a lot of research and thought into it, featuring the different cultures din ng mga uh, world uh, using yung mga manika. And guys, papasok na tayo sa Asia. Sabi nila meron daw Philippines dito, so abangan natin. Ay, ang galing. Ginawang Asian yung tunog ng It's a Small World na kanta. And you can see different Asian costumes, guys. Ang galing. Merong Japan. Ito, may Japan tayo sa gilid. Meron tayong Malaysia sa gilid. Ito, may India. Ito, Indian, ano, mga Indian dolls. Meron tayong mga Myanmar, Cambodia, Thailand. Ayan guys, ayan yung Philippines. Nasa bahay kubo yung ating mga Maria Clara na manika. Ayan, o diba? Ang galing guys kasi ayan o, napaka-detail oriented. May bahay kubo, may ano, may tarsier. Ayan, may tarsier silang nilagay. Tapos meron din silang nakabarot saya yung mga manika. Nakakatuwa naman. At ayan guys, may kalabaw. O, diba? May kalabaw, may bamboo. Napaka good job naman ng Disneyland. Upon exiting, iba't ibang languages ng goodbye yung pinapakita nila. And of course, Philippines represent, oh guys, sa lahat ng languages, meron dito nakalagay na paalam. Ayan. So, ang galing guys. Thank you so much, Hong Kong Disneyland. Ha? Ang daming Philippine representation dito. Nakakatuwa talaga. So, yun guys, that is It's a Small World. Okay, hanap pa tayo ng mga rides. Ayan guys, tapos na tayo sa It's a Small World sa Fantasyland. At dito guys, may bonus sa loob ng Fantasyland. It will lead you actually to the area of the World of Frozen, which is the new attraction area dito sa Hong Kong Disneyland. If mga fans kayo ni Elsa, ni Anna, ni Olaf, mahilig ba kayo kumanta ng Let It Go? Nandito lang yan sa World of Frozen. Kaya tingnan natin ano yung makikita na rides and attraction. Okay, for our first ride dito sa World of Frozen, itatry namin tong roller coaster called Wandering Oaken Sliding Sleighs. Woohoo! <laughs> Ayan. So, ayan guys, pipila tayo. Titingnan natin. Grabe, dito sa World of Frozen, mainit-init. <laughs> And this is an outdoor na, indoor na outdoor na roller coaster. So, tara, let's go!
記得拎埋你嘅雪山裝備，喺左邊落車，再見。
Okay. Yes! Baka malaglag yung no, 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 no.
No.
希望大家嘅雪影之旅玩得開心，下次再見。
Ayan. So, after some rides, guys, nako, try natin naman pumasok dito sa Disney Castle, no? Baka makakita tayo ng Rapunzel o kung ano mang Disney character. Pero tingnan natin ano nasa loob. Tara, pasok tayo sa Disney Castle. Dito lang sa Disneyland Hong Kong. Ayan guys, pag pumasok kayo dito sa mga stores sa Hong Kong Disneyland, ang cute guys, oh. Ayan, pwede ka bumili ng mga Disney official merch. Like ito, nandito tayo sa store ngayon ng mga Winnie the Pooh items. So, ang cute guys, may mga stuffed toy, may mga laruan, may mga stationery, may mga pouch, keychain, <laughs> magnet. Lahat ng type ng Winnie the Pooh. Makikita mo si Piglet, si, si Tigger, lahat guys. Ayan, mga watch, iba't ibang mga gamit ng Winnie the Pooh. Napaka-cute guys. So, lumagos kami sa castle. Actually, meron kang makikita palang Disney <laughs> princess doon sa loob ng castle. Kaso yon, we decided to, ano, na dumaan. Lalagos lang kami sa castle. Paglabas namin guys, eto, nandito na pala kami back to Fantasyland. So, andito yung mga ride na pambata, may carousel, may mga Dumbo, na mga flying elephant, and of course, sa likod ko, andito yung nakalagay, The Many Adventures of Winnie the Pooh. So, actually, mga pang-kiddie rides to. So, if you want uh, to have more kid-friendly rides, nandito lang siya lahat sa Fantasyland. Pero pupunta muna tayong Adventureland para maka-check pa ng more rides. So, let's go, let's go guys! We're back sa world ng Frozen. This is the world of Frozen, guys. And grabe, pinapatugtog na yung mga Let It Go na <laughs> music. Nakakatuwa. Kitang-kita mo, guys, yung kung ano yung nakita mo sa movie. Kung ano nakita mo sa movie ng Frozen, ito talaga, talaga nireplicate nila yung actual Arendelle, the city of Arendelle. Ang daming mga cottages, napaka-cute. Tapos sa likod, meron silang ginawang parang ice mountain para magawa talaga yung Frozen world. Grabe guys, sa the world of Frozen, mainit-init talaga, no? <laughs> So, always make sure to bring sunscreen dito, tsaka lots of water. Pwede naman guys magbaon ng water dito. Meron tayong ride na pupuntahan ngayon called The Frozen Ever After. So, let's go. Not sure if it's an attraction or ride, but let's go. Baka makita natin dito sa Elsa. <laughs> Papasok na tayo dito after forty minutes of waiting sa World of Frozen. Actually, nasa loob tayo ng boat ngayon. Madilim-dilim, no? Pero yun nga, ito yung tipong ride na nasa boat ka, tapos may tubig, tapos baka mabasa ka. <laughs> So, tingnan natin kung mababasa tayo for today's video. <laughs> Ayan guys, si Olaf. Pinapanood namin ngayon. Ang galing! Wow! Ayan, nandito na tayo sa loob ng castle ng Frozen. Ayan na guys, si Kristoff tsaka si Anna. Kinakantahan na kami.
For the first time in forever, we get to share this frozen fun.
Ayan na guys, makikita na natin si Elsa.
For the first time,
Ah! <laughs> Ayan na, ang dami nang nagiging snow, nagiging frozen.
The cold never bothered me anyway.
Finally, natapos na tong World of Frozen na attraction. It was a great boat ride. Kung ano talaga yung napanood mo sa movie, parang yung boat ride namin, lahat ng nangyari sa Frozen, parang na-recall namin, parang na-reminisce namin, nakita namin si Olaf, si Anna, si Elsa. Tapos parang lahat ng mga kanta, lalo na yung Let It Go, yun talaga yung best part doon kasi nakita ko na talaga in person si Elsa. Nandito na pala siya sa Hong Kong Disneyland, nag-chill. Kantahan kami ni Elsa. Tapos ang ganda guys, ang ganda talagang ano, nakaka-touch. <laughs> Attach ako, nakaka-goosebump siya. Sulit naman yung forty minute wait. So, let's go pa. Exit na tayo sa World of Frozen and let's go to other places dito sa Hong Kong Disneyland. Ngayon, pumasok na tayo. Bumalik tayo sa Fantasyland para pumunta dito sa attraction called PhilharMagic. So, ito yung parang theater na attraction kung saan makikita ata natin si Mickey Mouse dito. Eh. Ang bonus guys, merong three D glasses. So, susuotin namin to, pero live theater siya. So, hindi ko alam. Baka mix of digital and physical to na show. So, tingnan natin. Tingnan nyo guys. Ayan. Napakalaking theater. So, super saglit lang yung waiting time. It's just ten minutes. So, ayan. Excited na po ako manood ng Mickey Mouse. <laughs> Ayan guys, kakatapos lang namin manood dito sa attraction called PhilharMagic. Kaya pala PhilharMagic kasi PhilharMagic Orchestra siya ni Mickey Mouse kasama si Donald Duck. It was a three D four D show showcasing different, uh, Disney shows and movies na naging iconic sa Disney na world talaga. So parang nakita namin dun si Ariel, kumanta siya Part of Your World. Nakita namin yung kandila dun sa Beauty and the Beast, kumanta siya ng Be My Guest. Nakita namin si Simba sa Lion King, kumanta din siya. Tapos si Aladdin, tsaka si Jasmine, ayun, kumanta sila ng A Whole New World. So para ang daming naging, ang dami namin nakitang Disney show and movies dun sa show kanina. Tapos it was three D four D, diba? So parang kapag nababasa, nababasa talaga kami ng tubig. Tapos parang it was really an immersive experience. Si Donald Duck nakita din namin in person, kaso paalang niya yung nakita namin kasi tinapon na siya ni Mickey Mouse. So yun guys, super, super fun, super fun attraction siya dito sa Hong Kong Disneyland. And that's about it for our Hong Kong Disneyland adventure, guys. It's so exciting talaga to be here in the happiest place on earth daw. So yun guys, uh, always remember that adventures are the best way to learn. Again, this is Shaira de la Peña, your host of Reel Travels, and I'll see you next week.